Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Bagyong Opong lumakas pa bilang isang tropical storm.
Ito naman ho mga pangalang Dela Rosa at Aguirre, nabanggit daw sa briefer ng ICC hinggil sa kaso ni dating Pangulong Duterte.
Dating DPWH District Engineer Alcantara, handa umanong isauli ang kanyang ill-gotten wealth.
Iba pang senador, posible rin daw hong madawit pa sa flood control anomaly sa oras na buksan yung computer ni Brice Hernandez.
Mga nanggulo sa kilos protesta sa Mendiola, binayaran umano ng tig 3,000 ayon sa DILG.
At ang PNP dapat umanong imbestigahan dahil nga raw sa nangyaring dahas dito po sa nagdaang mga kilos protesta.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, sa Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Miyerkules, mga kabrigada, September 24, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Brigada Balita.
Sa lagay ng panahon, mga kabrigada, lumakas pa bilang isang tropical storm ang Bagyong Opong. Huli ang namataan sa layong 855 kilometers silangan ng northeastern Mindanao at taglay ang hangin na aabot sa 65 kilometers per hour at pagbugso na 80 kilometers per hour. Kumikilos ang bagyo pakanluran sa bilis na 20 kilometers per hour. Sa ngayon, wala pang nakataas na tropical cyclone wind signals sa anumang bahagi po ng ating bansa. Ngunit ayon sa PAGASA, inaasahang posibleng itaas ang signal number 1 sa hilagang silangan ng Mindanao, Eastern Visayas at Bicol Region ngayong araw. Posible ring itaas ang signal number 3 sakaling maging severe tropical storm ang Bagyong Opong. Samantala, pinalalakas naman ng Bagyong Nando at Opong ang habagat na magdadala ng malalakas hanggang gale force na bugso ng hangin sa Luzon, Western Visayas, Surigao del Norte at maging sa Dinagat Islands.
Brigada Balita.
Lumabas ho sa public na redacted version ng pre-confirmation brief ng International Criminal Court na nabanggit daw ang pangalan di umano ni na dating PNP Chief at ngayon Senator Ronald Bato Dela Rosa at dating Justice Secretary Vitaliano Aguirre kaugnay ng mga kasong crimes against humanity laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon po kay ICC accredited lawyer Kristina Conti, malinaw na layunin daw ng prosecution na ipakita na bahagi ng isang masusing plano ang mga pagpatay na iniugnay nga raw ho sa Davao Death Squad at sa War on Drugs. Ipinunto niya pa ho ang papel ni na Dela Rosa ay itinalaga rin bilang co-perpetrator daw ni Duterte. Ayon sa isinapublikong dokumento ng ICC, Agad umanong ipinatupad ni Dela Rosa ang pinalawak na bersyon ng tinaguriang Davao Model nang siya po ay maging Chief PNP. Naglabas din daw ho siya ng Command Memorandum Circular ng paglulunsad ng Project Double Barrel na naglalayong araw hong i-neutralize sa mga sangkot sa ilegal na droga sa buong bansa. Samantala si Aguirre naman daw ay dinawit sa pahayag kaugnay ng plano ng administrasyon na supilin ng droga, krimen at korupsyon sa pamamagitan daw ng pagpatay sa mga drug lords.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Tanggap tayo ng report, mga kabrigada, si dating Senador Revilla. Itinanggi ang alegasyong tumanggap siya ng kickback mula sa Bulacan. Ito namang si Sen Joel, bukas naman sa anumang investigasyon tungkol sa flood control controversy. Brigada Ann Cortez sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mariing itinanggi ni dating Senador Ramon Bong Revilla Jr. ang alegasyon laban sa kanya na nakatanggap umano siya ng 300 million pesos mula sa flood control project sa Bulacan. Ani Revilla, wala siyang kinalaman dito o sa anuman. Maaalala sa sworn affidavit ni dating Bulacan 1st District Engineer Henry Alcantara, sinabi nga niya na binigyan raw nila ng 30% na kickback itong si Revilla bilang suporta na rin sa kandidatura nito na noon ay tumatakbo sa pagkasenador sa 2025 midterm election. Sa kabilang banda, handa naman ang opisina ng Senador Joel Villanueva sa anumang investigasyon matapos din siyang madawit sa naturang issue.
I am ready, Mr. President, and my office is ready to be investigated, that the truth may come out. At katulad po ng pagdalo ko kanina, Ginoong Pangulo, sa ICI, nakahanda rin po akong bigyang linaw ang mga bagay na ito sa anumang forum o lugar at patunayan na mali, malisyoso at pawang kasinungalingan lamang ang ipinupukol po sa ating pangalan.
Maaalala, inirekomenda na ng National Bureau of Investigation ang pagkaso kina Senator Jinggoy Estrada, Villanueva, Alcantara at maging sa dalawa pang individual na isinasangkot din sa flood control projects. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita.
Handa raw isoli nito nga hong si dating Bulacan First District Engineer Henry Alcantara ang yaman na nakuha ho niya mula sa mga maanumalyang flood control projects. Ayon po kay Justice Secretary Boying Remulla, nakitaan niya raw itong si Boss Henry ng gesture for restitution matapos nga hong sumailalim sa evaluation para po sa Witness Protection Program. Isunod nga ho yan ang pagdawit niya sa ilang opisyal hinggil sa kickbacks mula ho sa national budget. Bukod kay Alcantara, pinag-aaralan na rin daw ng DOJ na posibleng isama bilang state witness Yun kasama niya ho, itong si dating Assistant District Engineer Brice Hernandez.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Samantala, may mga hawak na umanong dokumento ang kampo ni dating DPWH Assistant District Engineer Brice Hernandez na magpapatunay sa pagkakasangkot ng 6 na senador sa maanomalyang flood control projects. Ayon ho sa abogado ni Hernandez na si Attorney Raymond Fortun, galing mismo sa computer ni Hernandez ang naturang listahan at 4 sa mga senador ay kasalukuyang nanunungkulan. Nauna nang lumabas sa investigasyon ang pangalan nina Senador Jinggoy Estrada at Joel Villanueva. Ngunit ayon kay Fortun ay maaaring madagdagan pa ang listahan ng mga sangkot sa oras na mabuksan na ang nasabing computer.
Brigada Balita Nationwide.
Ibang balita na tayo mga kabrigada, ang Philippine National Police handa raw ho makipagtulungan sa investigasyon ng Commission on Human Rights hinggil nga ho yan dito sa September 21 protests. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Handang makipagtulungan ang Philippine National Police sa ikakasang impartial inquiry ng Commission on Human Rights kaugnay ng ulat na paglabag umano ng mga pulis sa paggamit ng puwersa sa rally kontra katiwalian noong linggo. Ayon kay PNP Public Information Office Chief Brigadier General Randolph Tuaño, wala pa silang natatanggap na formal invitation mula sa CHR. Ngunit kinikilala umano ng PNP ang mandato ng komisyon na magsagawa ng isang independent investigation. Nauna nang sinabi ng pambansang pulisya na makakasuhan ang mga nanggulo at naaresto nitong linggo sa gitna ng mga protesta. Siniguro rin na mahaharap sa airtight cases ang mga responsable sa likod ng karahasan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang CHED naman mga kabrigada, suportado raw ang mga kabataan laban sa korupsyon. Pero yung alegasyong sila mismo ang nag-utos sa mga kabataan na lumahok sa kilos protesta, pinasinungalingan. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa gitna ng mga panawagang igiit ang pananagutan ng mga nasa kapangyarihan, nanindigan ng CHED na hindi dapat pinatatahimik o tinatakot ng kabataan na lumaban sa katiwalian. Ayon sa ahensya, mahalaga ang tinig ng mga estudyante sa pagsusulong ng mabuting pamamahala.
Binigyan diin ng CHED na likas na karapatan ng kabataan ang magpahayag at magprotesta basta't ito'y naaayon sa batas. Mariin itong kinundena ang lahat ng anyo ng korupsyon at kinikilala ang galit ng publiko, lalo na ng kabataan laban dito. Itinanggi rin ng komisyon ang mga alegasyon na sila mismo ang nag-uutos sa mga estudyante na dumalo sa mga kilos protesta. Anila, kusang desisyon ito ng bawat isa at nagtitiwala sila sa kakayahan ng kabataan bilang mga kritikal na nag-iisip na hinubog ng mas mataas na edukasyon. Hinimok din ng CHED ang mga higher education institutions na tiyakin ang kaligtasan ng kanilang mga estudyante at suportahan ang mga maaring maharap sa banta. Dagdag pa ng ahensya, nasa kapulisan at militar ang tungkulin ng pagmonitor ng mga kilos protesta, ngunit dapat tiyaking nirerespeto ang karapatan ng kabataan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jico Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, kabrigada, abay siniwalat ho ni Interior Secretary Jonvic Remulla na meron daw di umanong isang organisadong grupo ang nagbabayad ng tig 3,000 pesos sa mga individual para ho sumama sa kaguluhan nga ho nangyari sa Mendiola noong September 21. Ayon po kay Secretary Jonvic, kabilang daw sa mga nire-recruit ang mga kabataang edad 11 pataas at hinakot daw sa Quiapo area. Utos daw yan sa kanilang grupo na sa oras na makarating sa palasyo ay dapat daw ho silang sunugin. Sa ngayon, nasa 217 na nga ho itong iniimbestigahan, kabilang na ang 75 menor de edad. At sinampahan na nga ho sila ng kaso, yung mga posibleng kaharapin ho nila, ito pong arson, destruction of property, inciting to sedition at maging sedition.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Nanawagan naman ang Amnesty International Philippines na imbestigahan ang umano'y sobra at hindi makatarungang paggamit ng puwersa ng kapulisan laban huyan sa mga nagprotesta noong September 21. Bukod pa sa arbitraryong pag-aresto sa ilang kabataan, kinondena ng grupo ang paggamit po ng mga pulis ng armas at pampasabog laban ho sa mga rallyista. Giit pa nila, hindi rin agad pinayagan ang mga inaresto na makausap ang kanilang mga abogado at mga pamilya. Tungkulin umano ni Pangulong Bongbong Marcos na tiyaking iginagalang ng law enforcement agencies ang karapatan ng mga mamamayan sa malayang pamamahayag at mapayapang pagtitipon.
Brigada Balita Nationwide.
House Speaker Bojie Dy, pinagbibitiw daw ho sa pwesto agad-agad ng isang kongresista. Sino kaya yan? Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi pa man umiinit ang upuan, pinagbibitiw na agad ni Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga sa pwesto si House Speaker Faustino Bojie Dy III. Sa panayam kay Barzaga, iginiit nito na malapit kay dating Speaker Martin Romualdez si Dy, pati na kay Pangulong Bongbong Marcos. Naniniwala si Barzaga na posibleng pinuprotektahan umano ang kapwa mambabatas na si Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co na nasasangkot ngayon sa alegasyon ng insertions sa 2025 national budget at maanumalyang flood control projects. Dagdag pa ng kongresista, tulad ng ginawa niya kay dating Speaker Romualdez, ipagpapatuloy niya ang pamumuwersa sa liderato ng Kamara hanggat hindi nagbibitiw sa pwesto si Speaker Dy. Nanindigan naman si Barzaga na kung hindi man siya ang mapili bilang speaker, ang kanyang pambato si Navotas City Representative Toby Tiangco.
Speaker Bojie Dy is not the hope that the Filipino people are looking for. And based on the public reactions, as we can see, people do not trust Bojie Dy with the 2026 budget. People see him as an evil model. Wala pa. Hopefully ako, pero pag hindi ako, Cong Toby Tiangco is a good friend of mine and I believe he will be fit for the place since he is one of the first people to criticize Speaker Romualdez and his involvement with the flood control program.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Tatlong foreign telco posibleng pumasok daw sa ating bansa. Alamin natin ang detalye kay Brigada Maricar Sargan. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Iniulat ng Department of Information and Communications Technology na may tatlong malalaking foreign telco companies ang nagpahayag ng interes na pumasok sa Philippine market matapos maisabatas ang Konektadong Pinoy Act. Bagamat tumanggi pa si DICT Secretary Henry Aguda na ibigay ang pangalan ng mga naturang telco, sinabi nito na bukod sa kanila, higit sa isang dosenang local applicants na ang nagpahayag ng interes at inaasahang mas dadami pa kapag pinal nang inilabas ang Implementing Rules and Regulation o IRR ng nasabing batas.
Siguro may tatlong malaki. Hindi ko na pangangalanan dahil ayaw nating <laughs> alam mo, pangunahan sila. Pero marami ring local. Ang kagandahan po niyan, anywhere from an LGU who wants to serve their locality better to private companies that are in the Philippines already. Marami po.
Ayon kay Aguda, inaasahang mailalabas ang IRR sa first week ng October. Ipinaliwanag ng DICT na kabilang sa mga tatalakayin sa IRR ay kung papaano mapapalakas ang kakayahan ng mga telco na bawasan ang masamang epekto ng paggamit ng internet, kabilang ang pag-organisa ng karahasan online. Naging malinaw umano ito matapos ang naganap na riot sa Maynila na pinasimula ng mga grupong nagplano at nag-udyok gamit ang social media. Kasabay nito, tiniyak ng ahensya na tuloy-tuloy ang kanilang konsultasyon sa mga telcos Upang masigurong patas ang kanilang partisipasyon sa paggawa ng mga panuntunan. Layunin ng hakbang na ito na magkaroon ng mas maayos na pamamahala sa internet at mapangalagaan ang kaligtasan ng publiko habang tinutugunan ang pangako ng Pangulo na palawakin ang murang connectivity sa bawat Pilipino.
And isa doon sa napag-usapan doon sa IRR is how do we increase our ability in the telco space to reduce harmful effects of the internet. Isa na po itong nakita natin over the weekend. Nagsimula po ito doon sa Black Mask. Nag-organize sila online and unfortunately, it translated into violence in the street, di ba?
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Iginito ni Senador Bong Go na matagal na niyang pangarap na hindi na magbayad ang mga pasyente sa ospital dahil ito naman daw ang minimithi ng bawat Pilipino. Naniniwala siya na dapat ipagpatuloy ang pagpapatupad ng zero balance billing at hindi ito limitado lamang sa mga charity wards. Binigyan din ng senador na hindi dapat mapilitan ng mga pasyente na lumapit sa mga politiko para humingi lang ng tulong dahil ang serbisyong pangkalusugan ay karapatan ng bawat mamamayan. Sinabi pa niya na pera ng taong bayan ang ginagamit para ho sa mga benepisyong ito kaya't nararapat lamang na maibalik ito sa kanila.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyo pong pakikinig at mula rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.